Ayan mga idol, ah, magandang araw na naman po sa atin pong lahat. Ah, nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada naman po natin itong ating petsa ngayon pong December twenty-seven, twenty twenty-three at December twenty-eight, twenty twenty-three. Sa lahat po muli ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-seven. Ayan mga idol, dito tayo sa December, yan po ay twelve. Uh, twenty-seven sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Isisimplify po muna natin yung mga numero natin ito. one plus two, yan ay three. two plus seven is nine. At two plus three is five. Ganyan din po dito sa bandang gitna. three plus nine is twelve. At nine plus five is fourteen. Ganun din po sa bandang baba. Uh, twelve plus fourteen is twenty-six. Ito po yung unang numero po natin. Meron po tayong twenty-six. At yun naman pong pangalawang numero natin. Yan, kapares na numero. Dito pa rin po yan sa gitna. Combine pa rin po natin yan. three plus nine plus five is seventeen. Ayan mga idol. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong labing siyete. At meron rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. labing siyete, twenty-six o kaya naman po ay twenty-six, labing siyete. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At at kagaya po ng dati natin ginagawa, yung mga numero natin dito dahil two digits siya, isi-simplify muna natin para may sumada natin at madagdagan yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Ayan, dito po sa seventeen, one plus seven, yan ay eight. At dito naman sa twenty-six, two plus six is eight. Same lang po sila ng sumada kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito, ito lang pong eight. At ito lang po yung isusumada natin ngayon. At isumada natin yung eight. Kukunin muna natin yung seventeen or twenty-six. Kasi kahit po alin po ang mauna dyan ay pwede rin po. Ayan, unahin na lang po muna natin itong seventeen. Ayan, sumada labing siyete. one plus seven is eight. At ito pong twenty-six.
Sumada twenty-six, two plus six is eight. At pwede rin po dyan ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha po nating mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-seven. Ayan, meron po tayo ditong eight, seventeen, twenty-six at thirty-five. Ayan mga idol, sa mga numero yan, pipili lang po tayo, rumble lang po natin kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursonada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Yan, rumble lang po natin sila. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito yung thirty-five, thirty-five at seventeen. At seventeen, twenty-six, then eight, seventeen. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po nating nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-seven. Ayan, meron tayong thirty-five, seventeen, seventeen, twenty-six at eight, seventeen. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin ito, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. O di naman po kaya, pwede kayong kumuha dito sa mga naka-encircle natin mga numero. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-seven, twenty twenty-three. At next naman natin yung atin pong advance sumada. Ayan mga idol, para naman po ito ngayong December twenty-eight, twenty twenty-three. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito po mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o kaya hapon o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po tayo ng lokasyon ay pwede po. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-eight. Dito po tayo sa December, yan ay twelve pa rin tayo rito. twenty-eight naman sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin ang gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus two, yan ay three. two plus eight is ten. Uh, two plus three is five.
Dito rin po sa bandang gitna. three plus ten is thirteen. Uh, ten plus five is fifteen. Dito rin po sa bandang baba. Uh, thirteen plus fifteen is twenty-eight. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-eight. At yung pangalawa naman, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. three plus ten plus five is eighteen. Yan po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron po tayong eighteen. At pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Meron na tayong kombinasyon dito. twenty-eight, eighteen o kaya naman ay eighteen, twenty-eight. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin yan. Uh, dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila. Ayan, simplify din po muna natin bago natin sila isumada. At ayan mga idol, dito tayo sa eighteen, one plus eight, yan ay nine. Uh, dito naman po sa twenty-eight, two plus eight is ten. Yung ten po natin ay two digits din po yan. Kaya isi-simplify din natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. nine tsaka one. At unahin po natin isumada yung nine. Kukunin muna natin itong eighteen. Ayan. Sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin po dito yung thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa nine. At isunod natin itong one. Dito po sa one, kukunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. At itong twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At pwede rin po dito ang nineteen. Sumada nineteen. one plus nine is ten. At pwede rin ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman po natin sa one. At ito po yung mga numero nating nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon pong December twenty-eight. Yan, meron tayo ritong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, one, G's, twenty-eight, nineteen at thirty-seven. Ayan mga idol, ganun pa rin. Rumble lang natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin yung eighteen, eighteen and thirty-seven.
Then, ten at thirty-six. At twenty-eight, twenty-eight at nine. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga numero natin nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayong December twenty-eight. Ayan, meron po tayo ritong eighteen thirty-seven, ten thirty-six, at twenty-eight nine. Ayan mga idol, meron tayong tatlong mga sample dito, mga kombinasyon na kung pwede nyo rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, pwede rin kayong magdagdag o kaya dito po sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin ito. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-seven at December twenty-eight, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.